Mga kaidol, no, uh, isang mapagpalang araw sa lahat. So, uh, dali-dali po tayong pumunta dito mga kaidol, no? Kasi tumawag po si Bert sa atin na nagpatulong siya sa atin mga kaidol, no? Kasi uh, gusto daw niyang uh, puntahan namin yung uh, malaking bungo mga kaidol, no? So hindi natin alam kung anong klaseng bungo ito mga kaidol, no? Kasi ang sabi ni Bert sa akin nang tumawag siya kanina na kailangan daw maunahan namin si Kanonoy sa malaking bungo mga kaidol, kasi ang sabi ni Bert, ah, uh, doon doon ang galing yung kapangyarihan, yung mga maliit na bungo mga kaidol, no? So sa madaling salita mga kaidol, kung hindi ako nagkakamali, so, so siguro dito nang galing yung mga kapangyarihan ng mga bungo mga kaidol, no? Lalong lalo na yung sinuot ni Bert mga kaidol, no? Yung pinasuot niya, pinasuot ni Kanonoy sa kanya. So nakita natin ang reaksyon ni Bert mga kaidol, no? So ah, uh, tumawag si Bert sa atin. Ang sabi niya, nung kung pwede sana tulungan mo ako na mapuntahan yung bungo, uh, sa, lalong sa madaling oras mga kaidol, no? Kasi ang sabi niya na baka maunahan daw at makuha ni Kanonoy mga kaidol. So ang kwento na sa akin mga kaidol, so ito yung bungo na yun ay siya daw, siya daw bina, binaon daw ni Kanonoy, kaya kinuha niya at nilipat sa puno ng kahoy mga kaidol, no? So ang sabi niya, doon daw sa may malaking bato na nilagay daw niya mga kaidol. So siguro uh, nagalit na siguro si Kanonoy sa, kasi baka pinuntahan ni Kanonoy yung pinaglibingan na sa bungo, so wala na doon kasi inilipat ni Bert mga kaidol, no? So uh, yun ang pakay niya. So tumawag siya sa atin para magpatulong na ang sabi niya, kailangan nung na sa lalong madaling panahon na sana tayo ang una makakuha sa bungo kasi mahirap na kung uh, si Kanonoy daw ang makakita sa bungo at uh, makahawak. So mas lalo daw delikado yaw daw ang sitwasyon ng mga hunter mga kaidol, kasi uh, grabe daw ang kapangyarihan ng bungo na yan, kasi halos lahat ng bungo yung maliit na bungo, ang kapangyarihan ay dyan ang galing. So sa madaling salita, ang bungo na yan, yun ang, yan ang nagkontrol sa lahat ng mga bungo na mga kaidol. Nakita natin mga maliit na bungo. So hindi tayo sigurado mga kaidol kung anong hitsurang bungo na yan, kung ano kalaki talaga, kasi sabi ni Bert, malaki daw, napakalaki daw ang bungo na yan. Kaya napakalakas daw ang kapangyarihan. So kayang kontrolin. So dyan ang galing ang yung uh, may kakayanan daw na mag-hypnotize daw ng uh, mga hunters, kahit anong klaseng tao, basta kayang mag-hypnotize mga kaidol, no? Uh, so so dali-dali po tayong pumunta dito para makita kami ni Bert kasi uh, kahapon uh, nakita natin sa upload ko, upload ni Bert na dinala ko siya sa tubig sa balon. Kaya sinuka niya lahat yung ano, yung uh, mga bagay na nandyan sa kanyang loob niyang katawan. So siguro uh, ito normal na siya. So alam niya, uh, nalalaman niya at uh, naalala niya yung uh, malaking bungo mga kaidol. No? So sana uh, magpagtagumpay po tayo mga kaidol at sana tayo ay makakuha sa bungo. Kasi kung anong uh, kung makuha natin, kung ano yung gawin natin dito, dapat gawin natin, sunugin ba natin o anong gawin natin. Kasi ang sabi ni Bert, kailangan daw na kami yung makaunang makakuha sa bungo kasi mahirap na pag uh, si Kanunoy yung makakuha sa bungo mga kaidol, no? Kasi talagang delikado na po ang mga hunters dito mga kaidol pag uh, si Kanunoy yung makakuha sa bungo na yan. Kaya dito na ako nag-unang kamera si, kasi ito yung location na sinabi sa akin ni Bert kasi maghintay daw siya dito. Kasi alam niya na hindi niya kaya uh, pag uh, pagpunta siya sa malaking bungo. So sabi niya baka may nagbantay. So kailangan niya na siguro ng backup. Kaya tinawagan tayo ni Bert. So agad-agad tayong pumunta dito mga kaidol. So <coughs> ito yung location na ibinigay sa atin ni Bert. <clears throat> Sana nandito siya. So hanapin natin si Bert para uh, samahan natin sa pagpunta sa isang malaking bungo na sinasabi niya. So hindi tayo sigurado kung gaano ito kalaki. Kaya importante dito na makita natin kung ano talaga yung klaseng bungo na yan mga kaidol. So dito kami si Bert makita. Agkuy noy. So yun mga kaidol. So ah, dito na tayo sa area. Sana si nandito si Bert kasi ito yung location na binigay niya, no. Bert! So sana makita natin si Bert dito. Kasi talagang narinig ko natin, nakita natin sa kanyang mukha habang tumatawag siya sa atin na siya po ya nag-alala, no, na baka si Kanunoy daw yung makakuha sa isang bungo mga kaidol, no, na malaking bungo. Kasi gaya ng sinabi ko kanina, yung lahat ng kapangyarihan ng mga bungo ay doon ang galing. Ay, Bert! Bert, ikaw na Bert!
Uy, may kanaka. Sino kay ito ni si Bert? Uy.
Dili ko nagwato si Madre ba?
Ha?
Dili ko nagwato si Madre.
Nga usa may kuan natin, usa may usa may atong kuan ani.
Ha?
Usa man imong gitawag nimo sa kuha?
Nanawag ko si mo kay ang bungo dili pwede luso lusobo na kog ako ra isa. Katong katong bung
Mo gani no. Usa magay usa magay kuan ni bungo aday. Usa may
katong bungo, yung pinakamalaki yung bungo, may kunting sungay sabi ko sa inyo. Sabi ko sa inyo ba?
oh.
Na
Ay sungay itong ikaw mga taga sa sungay.
oh, may taga sa sungay. Mo to siya main. Mo didto nagakuha ang mga powers mga gagmay didto ginakuha. Pero mas maayo na to, mas maayo tong makuha na to tong dako. Kay katong mga gagmay, mabawas-bawasan to yung mga power niya.
Iya.
Pero masin-masin lang tayo ng murag na nakasunod sa kuha ba? Murag nasundan ako nila diri ba? Pangita mo ko nila.
Delikado, delikado ta eh.
Mas may unahan ta to, kung to si Kanunoy ang makakuha to. Commander Kanunoy makakuha to.
Mo gani mo ni mong ingon ko ko gani gani nga. Okay, dali-dali kog subida diri no. Kay mo man imong location nga mo gihatag, magani ka nagbida ta diri. Usa man gina, usa man gina bungo ari, usa man day, usa man day, ano yung buong kwento sa anong
Malaki yung bungo at saka may ano, anada na yung sungay niya. Sabi niya Kanunoy, hindi mo pwede dadalhin dito. Kailangan may lalagyan daw ako. Kapag mahina daw, mahina daw kuha sa maliit na bungo, puntahan ko siya dito.
oh.
Padagdagan ng power. So, mas maayo na kita yung una makakuha kay makontrol to mga gagmay.
<coughs> Usa man ato anang ato anang so to bungkagon na to ng bungo ana, aron mawala ng bisa sa power ana.
Pwede, depende og atong mahikapan sa pagkakaron, murag si maglisod pa tag hikap ta ba kay katong kuan ko mura siya kuryente ba. Pag hikap na ko ato mura siya mo pag santik to ba mura siya kuryente sa kuan ba, kuryente sa ginang ginagamit na to.
Ma mo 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 kalga oh, nya usa may asa man dapit ato yung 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 makatong gilubong nga imong gikalot, imong gibalhin.
Ako tong gikalot, ako tong gilubong, nga akong gikalot.
Oh.
Gibutan ako to nasa may puno ng kahoy. Ah, malapit na sa may sapa.
Asa man dapit? Layo pa dito, dulo na lang.
Ay layo pa, layo pa gamay mo, travel pa siguro tag mga pila ka minuto siguro, mga thirty minutos abot kaabot na ta. Mga twenty minutos na, depende sa lakaw, paspasan na tong lakaw na to. Kay mas mahirap makuha na to na para mga inosenteng bihag namin, pwede pa natin sila matulungan sa itaas. Kasi ngayon na ako naramdaman ko nga naawa ko sa mga inosenteng binibihag namin.
Asa man din nang kuan na day nga, asa man day abilidad na ng kanonoy day nganong daghan man sa bungo.
Ana siya, siya day commander sa main commander sa lahat. Galing ba daw siya sa ibang lugar?
Unya, ang problema nato ani ron, ang ang problema natin dito, pag nakuha natin yung bungo, kung malaman ni Nonoy na nasa iyo na yung bungo na yan, baka ano yung hakbang na gawin niya.
Napuntahan niya ako dito kasi na, nami kontak-kontak.
Delikado tayo dito o delikado ka siguro, anong dapat gawin natin dito
Pero isusugal to, isusugal natin yung buhay natin. At least lang makukuha lang natin para masugpo na mga kapangyarihan sa mga maliliit.
para matigil na yung
O tumigil na yung mga power ba.
problema na ron.
Ano na to niro?
Atong mapuntahan, mapuntahan doon sa pinaglagayan ko na may puno ng kahoy para masumpo na talaga yung maliit na idadala ni Badan. Si, si Badan.
Usa man usa man sa banan ay giso, usa na pay bungo sa banan ay.
Itong nililibing ko, hinuhukay niya.
Tapos
Hindi bak, hindi ko alam bakit nasaniban pa siya.
ano sa liban sa badan?
Nasaniban si Badan. Nakita ko sa video na panood ko yung video niya. Baka bantay-bantay kayo ta dire, basig makita ta niya. Naramo to siya dire sa paligid yung pinaglibingan namin. Kasi kami po yung dalawa, nakal, naglibing kami yung dalawa po yung naglibing ba.
Gani no, sa na to niro no.
Tara!
So tara, tulong ta. So puntahan namin yung bungo na sinasabi ni Bert mga kaidol, no?
Ito yung laki yung tubig.
Kasi malaking bungo daw yung apakay namin dito para makuha namin, uh, pagsikapan po namin na makuha itong malaking bungo na ito.
Basig mga tayo sa kita na na baka nandito sa Badan.
Kasi dito yun ang galing yung kapangyarihan ng mga bungo na maliit mga kaidol. Yung bungo na nagamit ni Bert, dito nang galing. Kaya maganda dito. Uh, makuha natin to. So anong dapat natin gawin dito pag uh, makuha na natin para matigil na yung mga masasamang uh, kapangyarihan sa mga maliit na bungo mga kaidol, no? Kasi hindi natin alam na sabi ni Bert, marami daw maliit na bungo, so dito nang galing yung kapangyarihan. So ang importante dito na mapigilan natin, no, para sana ito na yung uh, paraan para maging matiwasay na po yung uh, mga buhay namin dito, no, uh, lalo, lalo na sa mga hunters. Kasi ayaw na namin na may mga kalaban kaming kapwa namin hunters ang dahil sa mga bungo na yan. Kaya sana ito na yung susi para matigil na, no, yung uh, kakayanan ng mga kalaban na mag-hypnotize po ng mga hunters. So sana uh, gabayan po kami dito at uh, pagtagumpayan po namin na makuha namin yung itong bungo na yan, uh, ayon sa sabi ni Bert. Kaya pagsikapan namin na makuha ito.
Ano?
Oh, sige. <coughs> Asa man dapita?
Dire dire. Ha? Ano ka sa kuha? Dire dire itong landmine na mga panglubong ngayon, no? Trato kalot.
Oh.
Para way mga biktima mga vlogger. Kaya ubang mga vlogger ay biktima ba?
Asa man dapita? Asa man dapita?
Diyan bandas may puno ng kahoy.
Ah?
Diyan bandas may puno ng kahoy. Ano?
Huh? Asa dapita?
Diyan banda. Kasi madali lang tayo nag-abot kasi nag-off, nag-off cam tayo.
Ano dapita?
Kaya ngayon lang tayo nag-on cam. Diyan bandas may puno ng kahoy. Yung mar maraming mga dahon.
Ban bandas ka, hoy.
Mm. May puno ng kahoy doon ako nilagay.
Pagliw sa dapita. Kamanga sa dito dapita ngita sa dito.
Pati bantay tayo sa iba.
Wow.
Ha? Nakita nimo diya? Asa mo kita?
Tara, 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 tara.
Asa?
Tara, tara sa may puno ng kahoy.
Ano pit?
Yan, yan, yan. Yan. Yung kulay, yung kulay pula.
Kanang kuya?
Yung may pula na, may pula sa, may pulang nakabangot. Yan po ang kwan. Yung bungo na nilagay ko sa may, diyan ako nilagay sa may puno ng kahoy.
Yung kailan nakita namin dito. Ayan. Parang umusok.
Ha?
Parang umusok.
Umusok.
Lapitan natin ng konti.
Tara daw. Dito, dito tayo dumaan.
Ayan. So ito siguro yung bungo na sinasabi ni Bert. May banda ng pula. Ayan. Umuusok. So ayan. Umuusok yung bungo mga kaidol. So nakita natin ang umuusok.
Yung palatandaan mga idol, nakita ito.
Ayan.
Ilang beses ko nilagay sa mga idol.
So yun mga kaidol. Ayan. Umuusok yung bungo mga kaidol.
Ano palatandaan mga idol?
Ah. Kaya ito siguro yung
Ito, yung kailangan
nagkukontrol.
ayun mga idol,
So patuloy pa rin nagkontrol ito yung bungo mga kaidol kasi kita natin na umuusok. Ayan. Ayan. Ayan mga kaidol. Usok.
lalabas ng aso.
Lakas ng usok mga kaidol.
Aso, aso, aso.
Ayan. So yun mga kaidol.
Yan ang galing mga idol, yung mga maitim yung dyan ang galing yung mga bisa, mga maitim.
Bert, Bert, Bert. Dali, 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 dali ba?
Ha?
Ayan o. Umuusok yung mata.
Ano na to?
Muna, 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 muna.
Muna, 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 bungo.
Ha? Ha?
Muna nga bungo. Muna itong bungo nga dako.
Muna siya.
Oh, muna nga bungo. Daw ni aso, o ni aso. Ni aso.
Kaso man lagi, ano na?
Muna ito mailan nga basta kay dulo na ko siya, mo aso siya. Pero,
Muna siguro muna continue pa siya nag-control siguro sa mga kapangyarihan.
oh, muna yung palatandaan na pag malapitan ako siya, umuusok.
Nga pa pa kani gi-control pa siguro itong mga gagmay nga bungo.
Oh, yung mga gagmay nga bulo, bungo, diyan ang galing yung mga power. Siya po yung nagkukontrol, mas mabuti pero makuha na to na parang masumpo.
Ang ganang bulo o bungo.
O makuha na to ng dako nga bungo, pinakadako nga bungo, parang masumpo to mga gagmay. Kaya pwede man nato ipakat off yung mga power sa mga gagmay.
Tara, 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 tara. Tara, nagaso, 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 nagaso. Yan, nagaso. Nagaso.
Umusok mo, umusok.
Hmm.
Subukan mo doon, lapitan mo doon. Kaya daw lumapit eh. Yung sinasabi ko sa iyo, yung may kunting sungay.
Dito, dito, dito.
Tingin ko paligid baka may nakaban nakabantay dito.
Yan, nagsubas aso eh.
Ha?
Aso, aso bay.
Hindi ka sunod. Sino ko doon no?
Doon na daw, doon na daw, doon na daw. Masig mo aso na ha, pagkatbantay niya.
Ah!
Aso na, ay, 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 guriti, iw, iw.
Inita! Init kinong! Ah! Ah! Ah!
Aso, aso ba?
Ah! Maso, maso!
Ay, ha?
Initas mong kamay, oy. Initas mong kamot. Kamot. Init yung kamot.
Kuha, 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 kuha. Kanan daw, kanan, kanan daw.
Init ang kamot. Init ang kamot. Init ang kamot. Ha?
<coughs> Saan mo kayo doon?
Init ang kamot akong hikap. Init kayo.
Ha?
Init kayo ang kamot. Gihikap ako. Init agad. Oh. Murag napasok ang kamot ba?
Saan ko na ito napagkuha na?
Wala problema ro sa na to pagkuha na kay katong napatong gamay gidala nako diri, mahikap, mahikap na ko siya.
Nga karon di lang mahikap.
Kay kuan man siya mura mag positive ug negative ba.
Oh.
Pero napuro may nung na puro na may nun siya ko rin positive. Wala may negative tanawa ning aso na pod oh.
Ha?
Ning aso na pod. Yan umusok, umusok. Ay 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 dol.
Jesus.
Ay pesig dol.
Saan mo ni?
Ano ni aso na pod oh.
Sige naman nag...
Ay pesig dol, ay pesig dol. Oo, oh.
Sa nangos mo?
Oh. Ano yung pinakadelikado nga bungo, yung pinakamalaking nga bungo nga tinatakutan sa lahat. Ang kadelikado, hindi natin siya makukuha. Ang problema kapiting inita. Init, sisige hikap, sisige ro hikap gud. Ikaw sisige hikap para makatuo ka bisag kayong kag nagsinungaling ra ko. Kayo pong uh, humikap. Para maka ano po ka? Awa lagi. Ay pensa, pensa init lagi kayo. Gawas og natong gamayan na. Okay, ni aso kig mayo sa mabuli man na sa to paghikap na. Ayaw pensa nang kahoy, muground, muground, muground gyapon ang kahoy, muground gyapon na. Ay pensa, ay pensa. Problema no saan na to na pagkuha, ha?
Subo. Saan man na ito na? Sino mga kaidol, tingnan nyo. Tingnan nyo, umusok.
Problema unsaon to na pagkuha na.
Ayan.
Ito inita man gyud. Mas may pag matanggal na to ng hininin ng mga pula ba yan, oh, yan, oh, yan, oh.
Ah, uh, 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 aso, oh, grabe oh.
Umusok siya, oh.
Oh.
Yan. Umusok siya, umusok siya. Oh. Palay, palay, palay gamay, palay gamay. Siya mo urag padung na sig musa si ko na sig padung mosabog.
Masig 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 manungay na ba?
Ha?
Masig dili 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 na mo buto.
Ha?
Dili na mo buto.
Wa ta kibalo kini usa daga sig padung na mosabog kay karon naman pud na ning nana nga kita di ka kaso niya kasagaran.
Oh. Bro.
Moaso na siya kuan ko pila ra may aso niya.
Wala na po, maso na po ron total siguro ba?
Oh, nawa na ba, nawa. Oh, tanawa, tanawa, tanawa.
Wala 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 naso na po do.
Sayang kaya siya si musabog na ma tatamaan tayo sa mga sungay ba.
Bro, naso na po. Grabe ni man ning naong ning. Oh, tadlokag naong ani.
Munang abungo giingon si mga nga na pinakadelikado mo na main sa mo na main sa tanan.
Oh.
Mo na main.